Alam mo ba?
Buto ang isa sa mga mahalagang sumusuporta sa ating katawan. Kaya kung minsan sa ating pagtanda, napapansin natin na rumurupok o kaya'y nanghihina ang ating mga buto. Ngayong linggo, alam niyo bang ipinagdiriwang natin ang Bone and Joint Awareness Week? Ito'y sinimulang ipagdiwang taong 2002 sa ilalim ng Proclamation No. 658 sa kada ikatlong linggo ng Oktubre. Pinangungunahan ito ng Department of Health kasama ang ibang organisasyon na nagtataguyod sa kaalaman sa mga sakit sa buto at kasukasuan. Nagsisilbing plataporma ito upang maisulong ang mga programang pangkalusugan, lalo na't madami sa ating mga kababayan ay nakararanas ng problema sa buto at kasukasuan. Base sa datos ng National Health Institute, nasa 200 milyon na katao sa mundo ang nakararanas ng osteoporosis. Sa Pilipinas naman, nasa 4 na milyong Pilipino ang nakararanas nito at 80% sa mga ito ay kababaihang edad 65 pataas ayon sa DOH. 4.2 milyon na Pilipino ang umiinda ng arthritis, kasama dito ang rheumatoid arthritis at osteoarthritis na maaaring magdulot ng malubhang sakit. Maaaring magdulot rin ito ng limitasyon sa mga gawain, lalo na ang paggawa ng mga mabibigat na trabaho. Ang mga nakakaranas din nito ay maaaring magkaroon ng pagkabalisa at depresyon na parehong nakaaapekto sa ating kalusugan. Kaya naman, iba't ibang programa ang handog ng Department of Health sa pagdiriwang na ito. Isa na rito ang pagkakaroon ng libreng konsultasyon at screening para sa mga taong may iniindang sakit sa kanilang mga buto. Tandaan natin na ang kalusugan ay ang ating kayamanan, kung kaya't habang maaga pa at may iniindang sakit, agad na magpakonsulta. Ngayon, alam mo na!